Ooh. Yeah, magandang araw ulit sa inyo mga kainags, ano? Nako. Nararamdaman ko na yung <laughs> pagpaparamdam ng ano, ng fall. Ng fall season. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Nako, mga Panginoon naman, oh. Bilis, ano? Bilis. Parang hindi ko pa na-enjoy ang summer, ah. Bilis. Yan, kung napapansin niyo yung ating kalangitan ay makulimlim. Ayan, oh, hanggang doon mga kainags, oh. Diba? Ay, nako, ganun talaga. At hindi maganda ang panahon ngayon. Pero hindi naman ano, hindi naman siya ganun kalamig. Medyo nararamdaman ko na. Nararamdaman ko na na iba na yung lamig ngayong araw na to, no? <laughs> O baka ngayong araw lang naman. Kasi sa mga susunod na araw niyan, sa susunod na mga linggo niyan, mainit uli. Yan. Pero ramdam ko na. Alam niyo yun. So kumuha lang uli ako ng mga ano rito, ng mga nahuli nating mga bubuwit, mga daga. Kukunin ko lang, lalagay ko lang sa plastic bag, pero hindi ko napapakita sa inyo mga kainags, ano. At marami na tayong nahuhuling mga bubuwit. <laughs> Siguro naka 20 na, 20 pirasong bubuwit na tayong mga nahuli. Dito sa shed natin yan. Dito sa shed natin, ano. Ayun yung mga bubuwit, di ko ni-close up. Yan, at lagay na lang natin dito. Nasa plastic bag na yung ano, yung mga bubuwit na nabiktima ng ating rat trap. Tapos nilagay ko na nga pala sa ano, sa Facebook Market yung mga kama na ibebenta natin. So mga kama, ibig sabihin marami. Stay, eh. Nako, nako. Tapos yun na nga. Isang kamang malaki yung pinalitan natin. Di ba bumili tayo ng queen mattress? Yung pinalitan, yun yung binenta ko ngayon sa Facebook Market. Tapos meron pa akong dalawang foam beds na nabili ko sa thrift shop dati, sa garage sale pala. 6 years ago na, hindi naman namin nagagamit, kaya binenta ko na rin $15 for 2 foam beds. Malaki yun. 6 feet yung haba. Tapos 4 yung ano, 4 feet yata yung ano, yung, or wala pa 4 feet, siguro mga almost 4 feet yung lapad. Yan, tapos ganito lang kakapal, oh. Ganon. Binenta ko lang ng $15 for 2. Oh, 'di ba? Kaya lang ang daming daming nagtanong, ang daming nag-message.
Kaya lang puro ano eh. <laughs> Puro parang wala lang eh. So makakahanap din tayo ng ano niya, ng serious buyer. <laughs> Ano? Ha? O, pasok muna ako mga kainags, sandali lang at marami pa akong gagawin talaga ngayong araw na to. Sandali lang ha. Nakalimutan ko nga pala at meron nga pala akong pipicturan. Yung gulong. Gulong ng SUV ko dati. Dali nga, makapasok nga muna rito at makuha. Malaman natin, oh. Bulaklak, ganda oh. Yan, ito. Itong dalawa na to yung steak. Wag mo, bibenta ko eh. Ay! Itong dalawa na to yung gulong. Ay, shit! Halika, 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 halika. Halika nga rito, halika nga rito. Bira mga aso to talagang pasaway. <laughs> Hindi makapag-concentrate. Halika rito, pumasok kayo rito. Baka pera na eh. Mabutas pa. <laughs> Ang bihira mga aso yun. Ito mga kainags, ano. Pipicturean ko lang to. Ito yung gulong ng SUV ko dati. Yung Dodge Nitro. Yan. Pipicturean ko lang at may post natin sa Facebook. Ang benta ko dito, bibenta ko na lang ng $25 isang piraso. Ayan oh. Ayos pa naman yan eh. Oh. Tingnan mo, ano pa yung ano niya, yung pangil niya. No? Pang ano lang, pang summer lang oh. Pang summer. Oh. Ano lang to, winter ta. Ano yan, ano to, yung all season. Oh, ano pa yan eh. Oh. Kita nyo naman oh. Oh, di ba yung spike niya. Maayos pa yan, maayos pa yan. Tagal na sa akin yan eh. 2020 pa. 2020 kasi naibenta ko na yung SUV ko. Tapos bumili nga ako ng truck natin, yung truck natin na yan ah. Ito, yan. Eto, pagbala ko nang ibenta, hindi ko maipost po sa ano, sa FB market. Pero ngayon, popost ko na to, hindi ako papayag. Sandali lang, pipicturean ko lang. Tulungan mo kaya ako sa'yo. Nahirapan ako rito eh. Halika rito. Bali, nahanda ko na yun, no, yung kutsyon. Yun yung lumang kutsyon na napalitan na natin, di ba bumili tayo ng bago. Eh meron kasing ano, naipost ko na sa Facebook market. Merong bumili ngayon. Ah, hindi pa nabibili. Merong nagsabi na nag-commit na bibili niya raw bukas, umaga, mga before 9 o'clock. Kaya hinanda ko na para bukas kung sakaling dumating siya, doon na lang siya sa likuran na pumarada para madali naming mailagay sa sasakyan niya. Binenta ko ng $50 mga kainags, ano, at may bumili naman. Maraming mga nag-inquire. Pero I wish sana ganyan yung buhok ko mga kainags, ano? Wow! <laughs> Ang sarap pagka ganyan ang buhok ko, kakapal, no? Pagka humahangin, gumaganon-ganon, eh, no? Pambihira. Kakainggit naman tong <laughs> ayan, oh, di ba? Woo!
<laughs> Ayos. Gwapo ko pala lalo pag may buhok akong ganyan kakapal, no? Grabe. <laughs> So ayun nga mga kainags, maraming mga nag-i-inquire. Pero yung iba hindi naman seryoso. Mga ano lang, mga tanong-tanong lang, tanong-tanong, kukunin daw, hindi naman. Magsasabi ng oras kung anong oras nila kukunin, pero pagdating ng takdang oras, wala naman. Tapos pag tinext mo, kukunin mo ba? Hindi. Wala nang reply. Ayan. Kaya hindi ako basta-basta nagbibigay agad ng ano eh, ng address. Pagka talagang sigurado na sila, pag sinabi nila, pupunta na ako ngayon dyan, give me your address, doon ko palang binibigay. Yan. Pero yung iba, naibigay ko na sa iba kasi sabi nila pupunta raw sila, pero wala pa rin. So ganun talaga mga kainags, ano, kailangan talaga tiyagaan yan. Tsaka yung iba naman, nang babarat pa, ang mura-mura na nga ng bigay ko, nang babarat pa. Sabi nung isa, <laughs> kung parang Pilipino yata eh, no? Kung negotiable daw ba? <laughs> Sabi ko, pwede. Kung gusto mo ng negotiable, pwede. $75 ibibigay ko sa kanya. <laughs> Ang bihira. So anyway, yung nakakuha, Pilipina rin. Pilipina. Ay, hindi pa naman nakakuha, no? Yung pagbibigyan natin bukas kung matutuloy, Pilipina. Kaya lang, sa dami ng nag-inquire, wala pa rin pumupunta para kunin. <laughs> Sabi ko eh, kung kukunin nyo ba, kung interesado pa ba kayo? Sabi nila, interesado raw sila. Pero pagka binigay mo na yung address mo, tsaka yung takdang oras na kukunin nila, wala na. Kanina ko pa gustong pumasok ko daw, makapasok-pasok. Pambihira, oh. Naalala ko eh, no? Kung makapagsalita ako, kala mo kung sino eh, no? Sabi ko, nambabarat pa eh. Eh ako, ang hilig ko rin mambarat eh, no? <laughs> Mura na nga eh. Tumahilig pa rin tumawad. <laughs> Parang ako din yun ah. Ang bihira. <laughs> Bigla ko naalala yung sarili ko eh, no? Bihira naman tong mga kausap ko dito sa ano, sa <laughs> Facebook Market mga kainags, ano. Di ba nagbebenta nga ako nung mga kama? Bali tatlong kama yung binibenta ko. Yung isa, yung papalitan natin. Yung meron nga ako nakausap kahapon, sabi, ang dami, actually ang dami ko na nakausap na nagtatanong ng address. Kukunin na raw nila. Yung isa naman, Pilipina eh. Sabi, sure na sure na raw siya, kukunin niya raw ngayong araw, alas 9 daw. Alas 9 na umaga, for sure, sigurado na yan, kukunin namin dyan. Siguradong sure na sure na yan. Kaya nga hinandaan natin kahapon, di ba? Nilagay natin doon sa garahe natin.
Eh, alas 11 na. Ang bihira, alas 11 na eh. Wala pa rin hanggang ngayon, ano. Wala na, hindi na ako kinontak. Pero nakita niya yung ano, yung message ko sa kanya na sabi ko sa kanya, hihintayin ko siya, sabi ko. Alas 11 na. For sure, for sure, sigurado yan, sabi. <laughs> Ang bihira. Yung iba naman, tatanong ng address. Pupuntahan namin dyan. Pakibigay mo lang yung address mo. Matapos mo ibigay yung address mo, wala na. Seen. You know, nakita lang nila, hindi na nag-reply. Ganun pala kahirap mag ano, no? Ganun pala, hindi pala ganun kadali ang magbenta ng ano, ng mga gamit sa Facebook market, ano? Hindi porke may nagtanong eh bibili na nila. Hindi porke may nagsabing for sure kukunin na namin yan, eh may bibili na, ay bibili na nila. Meron pa nga, meron pang isa, may mga dalawa yata yun, ano? <laughs> Ang sabi eh, pwede bang pakidala mo dito sa address na to? Yang kama na yan, magbabayad kami ng extra charge, sabing ganon. Abay, sabi ko, <laughs> hindi ko gagawin yan, ba't ko gagawin yan? Baka mamaya pagpunta ko dyan, eh, ibang address yung hindi naman kayo doon nakatira, baka nambobogos lang kayo. Di ba? Nang ano lang kayo ng, kaya hindi ko inano. Dadaling ko raw sa isang address na binigay nila, tapos magbibigay daw sila ng additional charge pag dinala ko daw doon. <laughs> Ang bihira. Hindi ko gagawin yun. Eh kung dito nga lang eh, <laughs> hindi na sumisipot sa usapan natin yung susunduin dito mismo sa bahay natin eh, no? Eh how much pa? Magsasayang ako ng pagod, ng oras para dalhin, buhatin yung gamit sa truck natin, dadalhin natin doon sa address na binibigay nila. Eh syempre pagdating natin doon eh, baka mamaya eh, ibang address yung bibigay nila eh, no? Tapos yung pagtatanungan natin, kakatok tayo doon sa address na binigay. Tapos sasabihin nung lalabas na tao doon sa bahay, hindi naman sa akin yan, hindi, wala akong contact, hindi kita kinontak. <laughs> O di ba? Pagod na, naloko ka na. Kaya hindi ko gagawin yun, <laughs> never, never. Anyway, marami pa naman yan, maghintay-hintay lang tayo. Marami pa namang talagang totoong bibili ng ating mga binibenta. Pati yung gulong ko, may mga nagtanong na rin. Tanong lang, ganun, hingi lang ng address. Siguro inaalam lang talaga nila yung location kung saan, no? Kung baka mas malapit sa kanila or baka malayo sa kanila. So kasi dito mga kainags, ano, hindi pag naglagay, pag nag-ano ka kasi sa Facebook, pag nag-post ka kasi sa Facebook, hindi mo binibigay eksakto yung sa doon sa Facebook, hindi mo nilalagay eksakto yung address mo. Sasabihin mo na lang yan pag nag-uusap na kayo sa Messenger.
Hello? Yan, no? Ganda ng araw ngayon, ano? Kumpara kahapon. Wow, tirik na tirik sa haring araw. Tapon muna tayo ng ano, ng mga basura. Ay, nako. <laughs> Sana mabenta na. Murang-mura na yun actually, murang-mura na. Tumingin nga ako sa ano eh, sa ibang ano no, sa ibang mga nagbebenta nung kapareho ng binebenta ko. Yung iba nasa 150, yan. 150, 100, oh, merong 75, yan. Pero binenta ko yung sa akin 50. Murang-mura na yun. Di ba? Ibo, no? Tuwan-tuwa <laughs> sila sa ayon eh, ano? <laughs> Tuwan-tuwa yung mga ibon kasi merong pagkain dito, kaya lang hindi sila natutuwa kay Sayon <laughs> tsaka kay Saya. Ayan, umulan kagabi mga kainags, ano? Umulan kagabi. Kaya umulan kagabi tapos umaraw ngayon, kaya maganda yung combination, di ba? Ganda. Kumbaga <laughs> yung mga saluyot, biglang tubo yan pagka ganyan ang panahong nangyari. Kasi kahapon, di ba makulimlim kahapon, araw ng Sabado. By the way, ano nga pala ngayon, no? August 25, 2024. Araw ng linggo ngayon mga kainags. At wala tayong pasok. Bakasyon. Yun. Live with pay. Yan. Yun yung masarap doon eh, no? Nagpapakasarap ka sa buhay na hindi ka nagtatrabaho, pero bayad ka. Dahil sa pahinga mong may bayad. Yan, di ba? O yung kamatis natin, tingnan natin kamatis natin, ano. Ito bawal sa aso to eh, sabi nila, ano. Pero wala pa. Ay, ito may nagbubunga-bunga na siya, ayan oh. Ay, may bunga na rito, oh. May bunga na, maliliit pala to. Sayon, huwag niyo kainin yung kamatis, bawal sa inyo yan, ha? Ha, pogi, ha? Ha, gwapo, ha? Bawal sa inyo yung kamatis, ha? Ha? Huwag kakainin, ha? Ikaw rin, Saya, ano, ha? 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 Oh, nakanganga ka na naman, may muta ka na naman, ha, no? Ha? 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 Yung bibi ko na yan, ano? Ha? Ganda-ganda yan, eh, no? Maganda nga sa gabi umuulan, eh. At least nakakagala tayo sa araw pagka walang ulan. Tapos huminto naman ngayon, tingnan yung ganda. Parang naubos ko na yata lahat ng damo dito <laughs> sa backyard natin mga kainags, ano? Kasi hinihintay ko yung ano, yung kukuha ng ano, ng ating bed, yung mattress. Tsaka meron din bumili nung ano natin, ano, meron bibili nung ating dalawang gulong. Ngayong araw magkakasabay sila. Hinihintay ko kasi sabi nung isa yung bibili ng kama, papunta na raw sila. Siya na yung pinakamaswerte <laughs> na makakakuha ng kama natin mga kainags, ano, yung binebenta natin. Siya na kasi ang daming nagtanong, ang daming nag-inquire, ang daming nagsabi na kukunin daw nila ngayong araw na to, pero wala. Walang dumating. Pero yung isa, matagal na natin nakakausap to eh.
Kahapon pa. Siguro no, siya na yung makakakuha ng kama. Tingnan natin kung darating siya. Pero parating na raw siya. Inaabangan ko yung text niya. <laughs> So habang naghihintay tayo dito ay hindi ko sinasayang yung oras ko at nagdadamo tayo. Nagdadamo tayo dito. Ito actually, ito marami na ako nabunot dito. Ito, yan oh. Yan, mga nabunot ko na. Tsaka to. Yan, dami no. Yan oh. Lagay nga natin dito para yan, dyan natin lagay. Para makuha natin, may tapon natin sa trash mamaya. Yan, oh, yan oh. Sana ito na, baka ito na. Hopefully, tingnan natin. Yan. Kunin lang natin muna. Pati yung isa. To. Yan, ayos, nabawasan na ng mga nakatambak sa garahe natin. Tingnan natin yan. Kuko. So yan mga kainags, ano, yun na yung kumuha nung ano, nung ating gulong. Yan na. Pinasa niya sa akin pasa niya sa akin sa <laughs> online. Wala daw siyang cash eh. At tatransa ko muna. Ayos, ayos, ayos. Meron tayong ano, meron na tayong pambili ng pilipit ng tinapay. Para may pangmerienda tayo ngayon kasi nakabenta tayo ng gulong. Yan. Ayos, ayos. Pero yung sa kama ko mukhang na-India na naman tayo, mukhang na-Japakes na naman tayo mga kainags, ano. Yung kausap ko kahapon, sabi niya kukunin niya raw ng before 9, promise, promise daw. Tapos hinintay ko ng 9, maya maya nag-text, mga alas 11 yata nag-text. <laughs> Sabi niya, nagkaroon daw ng konting problema sa trabaho niya kaya kukunin niya na lang daw alas 4. <laughs> Hayop na yan eh. Alas 4, alas 6 na ngayon, sabi niya. On the way na raw siya. <laughs> Hanggang ngayon wala pa. Mag alas 7 na. 6:40 na ng ano <laughs> ng gabi. Pinaasa niya lang ako. Wow! At hindi magbabago ang mata ni Santiago. Yun. <laughs> Talagang ganun ang ano yan. Ganun talaga ang mga labanan, ang mga kalakaran sa pagtitinda mga kainags, ano. Hindi porke sinabing pupunta na ako dyan para bilhin ko yan, eh sigurado ka nang bibilhin. Kaya sinasabi nila, wag mo munang bilangin ang sisiw kapag hindi pa napipisa ang mga itlog. Baka lahat ng mga itlog ay bugok. <laughs> Walang sisiw na bumuka na ano, mapisa.
At ikaw ay malungkot lamang kapag umasa ka sa wala. Yun. Ako si Inags, nagsasabi ng Makata, ako'y uupo. Tapos na po. Yan. <laughs> Dinadaan na lang sa kalokohan yung pagka ano eh, no? Pagka buwisit eh, no? <laughs> Ang bihira, ang daming mga nagtatanong. Ganun pala yun, ano? Kasi first time ko magtinda sa ano eh, Facebook Market mga kainags, ano? At least ngayon alam ko na. Ganun pala yon, ganun pala. So mauubos ang oras mo sa mga kakasagot, mga transaction, ganun pala yon. So unti-unti nakikita ko yung diskarte. Nakikita ko yung diskarte kung paano yung pagiging patience, paano makipagnegosasyon, yan. Ayos mga kainags, ano, ito to. Nakakuha na tayo ng pilipit. Kala ko wala nang ano eh. Wala na silang tinda kasi nga pasarado na sila, no? Daming bumibili mga kainags, oh. Sabi ko eh, wala na bang pilipit? <laughs> Meron pa pala. Nandoon, nakasalang. Kakukuha lang. Saktong-sakto, buti naman. Sabi ko, salamat naman. Yung pinakapaborito kong binibiling tinapay sa inyo, baka wala pa ka ako eh, malulungkot ako niyan. Buti meron pa. Kumuha agad ako, isang dosena. Yun na nga mga kainags, ano? Binasa ko yung text ko. Nung umalis tayo, bumili tayo ng tinapay. Saka naman dumating yung bibili ng kama sana. Pagbalik ko, wala na sila. Ganun talaga eh, no? Ang tagal kong naghintay. Buong araw hindi ako lumabas ng bahay mga kainags, ano? Hindi ako lumabas ng bahay para lang makipag-transaction, transaction kung sinong bibili. Tapos naghintay ako, naghintay, naghintay. Mabuti nga may bumili ng dalawang gulong natin. Tapos yung bed, sabi ko kasi mukhang hindi na darating yung bibili ng ano, ng bed. Pero sabi niya, papunta na raw siya. Kaya lang, 2 hours ago na yun eh. Kasi parang naisip ko, dahil nga sa mga naging experience ko na pinapaasa lang ako, sabi ko, baka hindi na pupunta yun. Kasi siya rin yung nagsabi sa akin kahapon na kukunin niya ng alas 6. Anong kukunin niya ng alas 9 ng umaga, hindi dumating. Tsaka hindi lang siya, marami pang ibang mga nag-inquire na kukunin daw, kukunin, pinapaasa lang ako. Kaya kanina, sabi ko baka masayang lang yung oras ko. Kasi mag-alas 7 na, sabi ko. Hindi na kukunin yun. Baka sabi lang yun. Ay, hindi ko naman akalain na totoo na pala. Ganun talaga, no? Baka hindi para sa kanya yung kama. Ganun talaga. Ah.
So anyway mga kainags, no? Maraming maraming salamat. Hanggang dito na yung vlog ko. Thank you very much. At don't forget to subscribe. Kita sa the videos. Hanggang sa muli.